Hi guys!
Guys.
Mabuhay! Welcome back to my channel. At meron naman tayong panibagong video. After siguro 4 months, nakapag-video na ulit tayo dahil na-busy na tayo, ano? Dahil alam niyo naman ako isang teacher, na busy tayo sa online class o sa distance learning class sa kung saan hindi namin nakikita yung mga bata, ano? More of, ano lang kami, Facebook, ganyan, Messenger, Google Meet. Ay, speaking of online class, ngayon makakasama natin sa ating vlog ang aking pamangkin na si Yes, at ayan, pinaresan ko talaga siya ng damit.
Algae!
Parehas kaming nakakulay. Anong kulay to, Jay?
Yellow!
Ayan, kulay yellow. Ayan, hindi ko rin alam ba't siya nag-yellow. Pero nag-yellow na rin ako para twinning kami. O, di ba? Gusto mo yon?
Opo.
<laughs> Kung gusto niyo mapanood ang kabuuan ng video, just keep on watching! Ngayon, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang naging siguro sa point of view ng bata o ng isang, ilang taon ka na?
6.
Ayan, sa point of view ng isang 6 years old na bata o 6-year-old na bata, kung ano nga ba yung nangyari sa online class, ano yung experience niya, tatanungin natin siya doon. At syempre ako rin, tatanungin niya <laughs> kung may itatanong man siya. At habang ginagawa namin ito, kakain kami ng McDo!
Mato!
Yes! Ayan, dapat mukbang to kaso naisip ko nagmukbang na ako ng McDo nung nakaraan. So, ang in-order namin sa McDo, ayan, just para lang malaman ninyo, is yung bond, yung group food, yung group meal nila doon na 499 pesos. Ang kasama na nun is tatlong burgers. Parang ang option sa burger na yun is Big Mac, double cheeseburger, tsaka quarter pounder. May kasama siyang BFF fries. Ayan, ganito yung Big Mac. Ayan. Big Mac. At ito yung sa Big Mac. Tapos may kasama siyang BFF fries. Kaso hindi na sigurong lalagyan. So, ganito ang ginawa nila. Ayan. Isang large jumbo. Di ko alam kung anong size nito. Then, may kasama rin siyang 3 na drinks. So, choice mo kung ano. May pagpipilian ka. Pinili namin is Coke Float. Tatlo lang yon, okay? That's for 499. Then, ang next naman namin binili, eh, anim kami rito sa bahay. Ang next namin binili is yung isa pang snack bundle na 330 pesos. Ang pagpipilian nyo is itong Burger McDo. Ayan, kasi para sa mga, ayan, para sa mga bata, yes, Burger McDo, then may chicken burger din, then isang burger unknown. Hindi ko alam kung anong burger yon. Then, <laughs> may kasama rin siyang BFF fries, then pie, apple pie, tatlo to. Then, may kasama siyang 1.5 na Coke. Then, syempre, bumili rin kami ng spaghetti bundle for good for ewan. Ay, parang, ayan, this is for 220 pesos. So, ayun yung mga bini-order namin.
Ang mahal, no?
<laughs> Mahal ba? Ayan, kaya matagal in order kasi madami. So, ayun lang po yung mga in-order namin. So, kung gusto niyo bumili, bumili na. Char. Ayan, sulit yon. <laughs> Sulit yon. Okay, sulit siya, promise guys. So, simulan na natin ang pag-i-interview natin kay...
LJ!
Yes. Ayan.
Ta.
Mamaya, hindi na ito masarap. Kainin na natin to.
Sige.
Bahala ka kung anong gusto mong kainin, ha? Pero ito, unahin ko na tong apple pie.
Ta, bakit ka nagbibigay ng mga tablet?
Yung tablet. Kasi, yung tablet na yun, ako agad doon ang tinanong niya. Yung tablet na yun, project yun ng division office dito sa atin sa Caloocan at saka ng local government unit ni OCA.
Ah.
Bibigyan niya yung mga estudyante ng free tablet. Na yung tablet na yon is magagamit nila para sa online class. Katulad yung ginagawa mo. Ikaw, anong ginagamit mo sa online class?
Cellphone.
Cellphone nino?
Akin. Pero pag dapat yung akin kay mami.
Ayan. So, isa yan sa naging major na pagbabago. Since distance learning or online class, syempre kailangan mo ng gadget para... Hindi masarap, no? <laughs> Para may magamit sila sa online class, no? Kailangan ng gadget. Ngayon, si Anjay, anong grade mo na ba? Kinder? Nursery?
Kinder. Hindi ko alam eh.
Ayan, basta kinder pa, basta nasa preschool pa lang siya. Kaya kasi,
Guys, alam niyo po ba? Yung pangalan ng teacher ko, Teacher Violet.
So, teacher?
Violet. Natatapos po kami mga 10.
O, natatapos sila ng mga 10. Ting kailan ang klase mo? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Saan yung klase mo?
Friday.
May klase ka na Friday? Monday.
Meron.
Tuesday.
Wala.
Wednesday.
Wala.
Thursday.
Wala.
Friday.
Wala.
Hey!
<laughs>
<laughs> Ayun, basta kung ano man yung araw. Ang alam kong klase ni Anjay, Tuesday tsaka Thursday.
Pero nagigising po ako na mga 9. Kasi nagsisimula po kami 9, tapos yung natatapos 10.
Nagsisimula sila ng 9. Tapos na hindi siya gumigising, hindi ang baho ng hininga niya, di ba? <laughs>
Tutupos ko ako pag naghihilamos ako.
Eh, late ka na pag gano'n.
At saka pala, tito, alam mo ba, bakit ka naging teacher?
Ayan, Diyos ko, sabi natin, ang interviewin natin si Anjay. O bakit ba ako naging teacher? Kasi syempre gusto ko.
<laughs> Ako pangarap ko, panglaki ko, maging engineer.
Ayun, nag-iba na yung gusto niya. Dati ang sabi niya gusto niya daw maging? Ngayon, iba na.
Doctor!
Pero okay lang yun, bata pa naman siya. Madidiscover niya rin yung mga pagdating ng panahon.
Wow, ubos na ubos ah.
<laughs> Nga, ikaw naman tatanong ko, Anjay. Tuwing paggising mo tuwing umaga, ano ang una mong ginagawa? Pag may klase.
Siyempre, Ano?
Ano?
Punas na muna bago ng class.
Punas? Ay, di kayo agad naliligo?
Hindi. Nagpapalit lang ng damit para
Nang maayos sa damit, no? Tapos, pag online class nyo, ano nang una nyo ginagawa? Kunyari, oras na ng klase nyo, ano una nyo ginagawa?
nagdadasal na muna.
Tapos,
Tapos,
oh, ang una nilang ginagawa, nagdadasal. Then,
tsaka nagpapatugtog si teacher. Tapos, nasabi ni teacher kung kumakain ba kayo ng gulay. Sabi ko, nagtataas ako ng kamay.
Sure, ano nang next na ginagawa?
Sinasabi ni teacher mga numbers, pati yung buong katawan.
Tapos,
Sabi ni teacher, mag-head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
ay kumakanta-kanta kayo.
Tsaka po pala may bubulong sa inyo. Ang taba ni Tito, no?
Spaghetti, kain na kayo. Pag nasa school ka, pag nasa online class ka, active ka ba? Lagi ka bang nagtataas ang kamay pag nagtatanong si teacher?
Opo! Minsan, pag pumupunta ka sa school mo, minsan-minsan lang.
Ah, kasi hindi naman lahat din talaga ng mga teachers pupunta sa school. Kasi tingnan mo, kung kayo nasa bahay, kami ring teachers, nasa bahay din kami nagtuturo.
Ah, kaya pala, kasi rin po pala may virus.
Ikaw ba si Teacher Violet, nakita mo na ba?
Yung pag nasa cellphone lang, kaso lang mas survive pa.
<laughs>
Yung burger, kainin na po natin.
Sige, kainin mo na yung sa'yo.
Para mas masarap, lagyan natin ng fries. Meron pa akong sasabihin.
Ano?
Dahil may virus, maghugas ng kamay bago kumain.
Tama.
Ay,
May isa sa online class ba, nakikita mo lahat ng mga kaklase mo? Naka-off, nakabukas din yung camera nila?
Opo. Pero yung iba hindi kasi may na yung signal.
Ikaw?
Malakas yung signal ko.
Hindi naka-open camera ka din?
Naka-open.
Sana all, no? <laughs>
Tito, kaso lang nga, hindi ako parati tinatawag ni teacher, mga iba ko lang kaklase.
Oh, bakit?
Alam ko naman na kasi yun eh, kasi tinuruan ako dati ni Teacher Malu ng ganun eh.
Ay, talaga?
Opo.
Galing ah. Wag, baka naman kasi nakasagot ka na.
Hindi pa ako nakakasagot kahit ilan. Nakakasagot lang ako kay teacher, dalawa.
Hmm? Pag ganun, kunyari, syempre di ka naman lagi matatawag, okay lang kasi give chance to others. No? Kahit hindi ka tawagin, magtaas ka lang ng magtaas ng kamay, basta alam mo yung sagot. Hindi ka favorite ni teacher? Hindi, si teacher walang favorite yun.
Meron.
Wala.
Opo. Ay, alam niyo po ba? <laughs> Alam niyo po ba?
<laughs> Natakot sa akin. <laughs>
Ay, ikaw, maliit ka pa ba? Pilipino ka?
Hindi, ang bait-bait ko eh.
Kesa lang nga, ang tapatsuyo. <laughs>
<laughs>
Ang laki na nga lang ni Titi eh. Isang subo lang, nakaano na kaagad.
Jay, nahihirapan ka sa klase? Nagagets mo ba yung mga tinuturo ni teacher or nakukuha mo ba?
Nakukuha!
Lahat?
Apo!
Magaling si teacher, tsaka magaling ka din. Yung mga tinuturuan naman ni tito mo, hindi naman masyadong makulit. Minsan lang.
<laughs>
Paano kulit? Yung minsan tatawagin mo, hindi sila sasagot. Pero okay lang naman. Baka kasi yung signal nila mahina.
Kulot talaga, hindi nyo na makita yung buhok ni Tito.
Oh, long hair na. Oh, pak.
Hindi nyo na makita na kulot si Tito.
Pak.
Yun naman pala kulot ng parang snake yung ano niya.
Pak. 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 Pak.
Nagsuklay lang yan eh, para lang maano, hindi makita yung kulot niya.
Pak. Mag-alcohol ka, Jay. Hinawakan mo buhok ko.
Tita, hindi lang naman po kayo may regalo sa amin.
Ah.
Pati ako may regalo sa'yo.
Sa akin? Oh, ano yun?
Hindi ko rin sabihin.
Eh, Daya. Gusto ko bag. Ay. <laughs> Anong mga, naaalala mo kung ano yung mga subject na meron kayo? Ano?
Buong katawan, mga fruits, mga ilong, mga bibig, mga tenga, at mata,
Yung mga pinag-aaralan nyo. Ano to?
nose, ears, eyes, hair, face, and head,
Ito. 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 Ito.
mouth.
Ano yung pinakamahirap na part ng online class?
Wala.
Sila RJ kasi meron silang internet sa bahay. So, hindi naman lahat din nakaka-afford ng internet. Kaya kung <laughs> mapapansin nyo, hindi sila ganoon ka nahihirapan. Kasi nga, no, may internet sila sa bahay. May kakulangan sa internet. Kaya medyo nahihirapan. And ayan talaga yung struggle ng lahat, yung internet. Kasi kahit kami na teacher, nahihirapan din sa internet. Higit sa lahat, mahirap din kasi walang interaction sa bata. At dyan na nga nagtatapos ang ating video. Kung meron kayong gustong ipagawa o nais kong gawing content, ayan, i-comment nyo lang. And kung bago lang kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para maging updated kayo kung kailan ako mag-upload. And this has been Jonald Revilla. Magsikhay, padayon, at pagpalain!
Bye!
Bye! Bye!